Kulay, mga kamusta na. Ayan, so water base, naka-chamfered tayo mga kamusta na. Ayan, no. So, susunod namin dito yung ceiling na. Ayan, so site visit tayo dito sa...
Back it up like a Tonka.
Ayan, so, ayan, intindihan na lang. At uh, dito naman, ayan, nagtitimpla na tayo ng kulay niya para sa high ceiling natin. Ganun din dito. So may mga ilaw na to. Okay, so tingnan na natin yung uh, kulay. Ay, yung uh, ilaw natin. Tingnan nyo naman ah. So ayusin pa natin to. Okay, yung uh, hallway natin. Sabi ko nga, diretso eh. Diba? Ang kagandaan. Okay. Ah. Ayos. Okay, so timpla muna tayo ng mga kulay, mga kamusta na. Ayan, so water base or yung uh, latex color gagamitin natin dito. Ayan, so first coating na tayo mga kamusta na, napaka-smooth na timpla lang natin. So hindi gaanong dark kasi sabi ko nga kapag ganito na medyo maliit yung area, eh mas uh, nalalight or mas light dapat ang uh, pintura na ilalagay natin para lumuwang. Kasi pagka dark ang gagamitin mo, mas lalong liliit yung area. Okay, so ayan, install na natin mga kamusta yung mga lights natin dito. At uh, makapag first coat na rin tayo dito. Okay, so tara mga kamusta na sa uh, Wacal Project tayo. So tara na. Ayan. Go. Okay, so dito na tayo sa Wacal Project. So may gagawin pa tayo dito. Susukat tayo para dito. At uh, kailangan ni architect. Tapos to, bababa na ng scaffolding ng tropa. So bukas papakabit na rin natin yung uh, center light niyan para uh, may finalize na natin. Ito yung baseboard na lang din. See?
Ayan, so nagbabarnish na sila. So sukatin lang natin para sa interior design or yung uh, kailangan ng architect para sa design natin. Okay. So ayos na tayo dito. Yung uh, laylayan niya na lang ayusin natin, no? Okay. So tara, at uh, punta muna tayo sa project sa Bayombong. Okay, so project muna tayo sa Bayombong. So tara, at uh, Bayombong muna tayo. Okay, so dumiretso muna tayo dito sa uh, Rojas project natin kasi napansin ko nga eh, tanghali na pala. Okay, yan. Bali, nililian na lang to at uh, para mapinturahan na. Yan, dito naman. Okay, proceed na kami dito sa may baba kasi natapos na nga tong taas project natin. Yo, so, uh, ginagawa na lang ni Mabi yung uh, nailer natin sa loob. Tapos dito nagpalagay ako open shelves para hindi naman uh, bulky ma natingnan kapag uh, tayo may pintuan dito. Saka dito kasi may switches tayo dito. Kaya yun lang muna yung pinakon ko. Then ito na yung sa may underneath niya. Which is, uh, ayan ang nag, uh, tela din, no? Okay. So, ganoon din dito sa part na to. Yan. So, tapos na tayo dito sa taas niya. Okay. Yan. So, nakatago na yung uh, para sa rain shield natin. So, proceed na kami dito sa baba. So, gamit natin dito, naka-chamfered tayo, mga kamasta, no? Ayan, no? Ayan. Ito yung tinatawag natin na chamfered. So, pagdating sa pag, uh, paghilaan, ito yung paghihilaan natin, which is naka uh, forty-five degrees. Okay. Lahat pa. So, wala ka na makikita naka-usli. Naka-chamfered na lang yan. So, hindi naman siya mahirap hilahin eh. Okay. So, ito na lang gagawin natin para makapag-proceed na tayo sa painting works. Okay. So, yan. Pupunta na rin tayo sa Bayombong mamaya after lunch, mga kamusta na. At uh, tayo manananghalian muna. Pati yung mga tropa manananghalian na rin. Tingnan nyo naman, no? Konting pasilip na lang, inon ko lang para makita nyo naman, no? Okay. So, bagay na bagay yung cabinet natin.
Ayan, so dito na nga yung mga tiles natin. Ayan, no. So ito yung mga choice natin na kulay. Nandito na rin yung iba. Ayan. So ito ipapapalit natin yung iba. Kasi nag-iba yung... Or, may nakalimutan ako. So ito siya. Ayan o. So papalitan natin yung iba. Kasi hindi pa naman kompleto to. Kaya yun. So yung tiles natin galing Floor Center. Yung mga adhesive natin nandito na rin. Semento. Kompleto na rin. Or madadagdagan pa yan. Makapagmasilya na tayo. Yan o. Tingnan nyo naman. Halos lahat na to. Uh, laki ng habol. Kasi bukol-bukol. Ito tayo sa taas. Yun. So ito na yung tiles natin. So nakapaglatag na nga kami dito. Okay. So dito na lang tayo nag-base. Yan, pinagitnan na natin. Para maganda yung distribution. Kasi kung makikita nyo ito. Ayan. So dire-diretso na to. Okay. So dry pack method tayo dito. Yan, ito yung mga susunod na gagawin pa na isa. Kung saan uh, yan po yung mga gagawin. So kabit na rin sila ng bintana. <laughs> Ayan na si tatay. Oh. Ayan. So, susunod namin dito yung ceiling na. Okay. So, yung mga joint, number one dyan, ayusin natin. At uh, tingnan niyo to, habol. Oh. Laki. Laki yung habol. Medyo magaspang pa ngayon. Pero ayan, kagandahan niya. O tara, at uh, merienda muna yung tropa bago tayo pupunta doon sa, sa site visit. So, merienda muna yung tropa. <laughs> Okay, so tara. Sa kabila, sa bahay ni Sir Santiago. Bago tayo pupuntang uh, Lamut mga kamusta na. Handaan din tayo sa Bagahabag mamaya kung kakayanin pa ng oras natin. Okay, so dito na tayo sa site. Eh, dito na tayo sa site. Yeah, so naglagay na sila ng pag-akyatan ng gamit doon sa taas. Ayan, yung tiles natin dito na rin. Ito na yung tropa. Okay, so ito na nga, makapaglatag na nga yung tropa. So halos sa uh, mga siruho na lang yung gagawin natin dito. Okay. So ito yung uh, uh, design na napili nila Sir tsaka ni Madam. Okay.
Oh, ba ako?
Ayan. So, ito si uh, Anderson. Uh, dati natin mason. Ngayon, tinuturuan natin sa tiles installation naman. So, una, una talagang pinag, uh, pinapaalam natin sa mga tropa ay yung pagsisiruho. Number one yan. Sa pagsisiruho, yan ang diskarte natin. Latag mo lang ng buo yung isang tiles, tapos, ayun, iplantilya mo yung isa naman. So, ganun ang diskarte niya. Tapos, yan na yung puputulan natin, yung parte na yan. Okay. Yan ang kagandahan niya, pagka ganyan yung pag-sisiruho natin para makita niyo yung tamang cutting niya. Mga kamusta na mayroon tayong guide. Ano nga ba yung guide natin na yon? Pagdating sa siruho, kung may kantuhan po yan, nakagaya netong nandito ko ngayon sa harapan ko, ang lagi niyong unahin yung kantuhan. Bakit nga ba? Ang kantuhan mga kamusta, napaka-importante niyan. Dito mo makikita kung magka-level nga ba dito sa part na to tsaka dito sa part na to. So, laging uunahin nyo lagi yung kantuhan. Kasi doon natin i-base kung yung level dito at saka level dito ay magkaparehas. So, yan lagi yung una nyong gagawin mga kamusta, no? Importanteng bagay sa pag-i-install ng tiles natin. Hindi po pwede na kapag ka nag-install ka ng tiles, install lang. So, dapat yan meron ka ding sinusunod na guide natin. Okay? So, ayan na nga. Latag na tayo para sa kantuhan. So, importante yan para makikita natin yung level net tsaka level nito. Okay, so yan na mga kamasta, no? At uh, tatapusin na lang nila yung mga siruho. Okay, so dito naman, uh, merienda tayo ulit dito. <laughs> Kanina hindi tayo nagmerienda. Kasi nga uh, may uh, kailangan akong habulin kung saan pupunta pa tayo sa La Torre kay uh, Kamasta, nakalimutan yung pangalan. Kamasta Jowen. So may ipapagawa din siya doon. So yun ang pupuntahan natin na isa. So pansit muna tayo dito sa tapat. Kain tayo mga kamasta. Tapos na nga tayo. Tara. At uh, punta na tayo sa Lamut. Lamut.
Okay, so punta na nga tayo sa Lamut. Uh, dinaanan ko muna si Pula. At si Pula ang gagamitin natin papuntang Lamut. Ayan. Okay. Ayan, so papunta na nga kami. Uh, ayan, kasama ko yung aking uh, napakagandang misis, syempre. <laughs> Isay dyan, isay dyan! Hi! Syempre, dito rin si Levi tsaka si ang aking bayaw na napakapogi sa lahat ng aking bayaw.
Nice.
Okay, so <laughs> okay, tara. Lamut muna tayo. Ayan, Lamut, Ifugao na tayo. Ayan, no? So, andito na tayo. Uh, ngayon, yung bahay na lang ni Ma'am Christina yung pupuntahan natin. Ayun, so andito na tayo. Ayan si Madam.
Four. Di pasay. Oh, danda po di.
Okay, so magsusukat tayo. Ano? one thirty-three. Okay, so nasukat na nga natin dito sa taas. Sunod natin yung sa baba. Okay. Okay, so ito yung uh, first floor. So may ground floor pa to sa baba. Ito na siya.
Wow.
Yun. Kukuha na lang natin. Ito, ah, ayun. Actually, nakuha ko na sa taas. <laughs> Okay lang po, ma'am. Ah, sa bagay, ikuan ko lang naman na. Kumbaga, sasama ko lang sa content.
Sige.
<laughs> Hindi, ma'am, nakuhanan ko na kanina. <laughs> Nahuli na ako nagpaalam. <laughs> Ayan, oh, thank you so much, ma'am. Ayan si Ma'am Christina. <laughs> Ayan si Madam.
Baka in time ay mapanood ako dyan sa
<laughs>
Sa karta na follower ko.
Oo nga po. Sa Estrada. Ayan, so site visit tayo dito sa uh, Lamut, Ifugao.
Ni Putet.
Ayan, so pauwi na nga tayo mga kamusta na. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin ngayong maghapon na to. At uh, uwi na tayo. Ayan. Salamat muli mga kamusta. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!